Paraan ng pagbabahagi ng wika, Jackobson two thousand three. Ang wika ay hindi lang simpleng paraan ng pagpapahayag, kundi may iba't ibang gamit o tungkulin depende sa layunin ng tagapagsalita at konteksto ng komunikasyon. Ayon kay Roman Jackobson two thousand three, ang paraan ng pagbabahagi ng wika ay maaaring ipaliwanag gamit ang anim na tungkulin ng wika: ang kanyang bantog na Functions of Language, ang kanyang naging ambag sa larangan ng semiotics na ating tatalakayin. Si Roman Jackobson ay isang kilalang lingwista o dalubwika at iskolar sa komunikasyon na may malaking ambag sa larangan ng lingwistika, semiotika at teorya ng komunikasyon. Halina't talakayin na natin. Ang una, pagpapahayag ng damdamin o emotive. Layunin nito ang ipahayag ang saloobin, emosyon o personal na damdamin ng nagsasalita o sumusulat. Ito ang mga halimbawa. Ang saya-saya ko ngayon. Ito ay nagpapahayag ng tuwa. Nakakainis talaga ang traffic. Nagpapahayag ng inis. Nalulungkot ako sa nangyari. Nagpapahayag ng lungkot. Sobrang nakakatuwang makita kayo ulit. Nagpapahayag ng galak. Ikalawa, panghihikayat o conative. Ang conative na gamit ng wika ay nakatuon sa tagapakinig o tagatanggap o yung receiver. Ginagamit ito kapag nais ng nagsasalita na may ipagawa, ipasunod o kumbinsihin ang kausap. Ito ay panghihimok at pag-iimpluwensya sa iba sa pamamagitan ng pag-utos at pakiusap. Mga halimbawa, makiboto ka sa halalan, panawagan sa mamamayan, pakisara ang pinto. Ito ay magalang na pakiusap. Sumunod sa batas trapiko, utos o paalala. Halina't bumili ng aming produkto. Ito ay panghihikayat sa advertisement. Ikatlo, pagsisimula ng pakikipag-ugnayan o yung Phatic. Layunin nitong simulan, panatilihin o tapusin ang komunikasyon. Hindi upang magbigay ng impormasyon, kundi upang mapanatili ang koneksyon sa pagitan ng mga tao. Halimbawa, hello! Ito ay simula ng tawag. Kumusta ka? Ito ay pagbati. Sige, ingat ka. Pagtatapos naman ng usapan. Naririnig mo ba ako? Pagtiyak sa linya ng komunikasyon. Ah, oo nga pala. Pagpapatuloy ng usapan.
Ikaapat, paggamit bilang sanggunian o yung referential. Ang referential na gamit ng wika ay nakatuon sa nilalaman o mensaheng nais ipabatid. Karaniwang ito'y ginagamit upang maglahad ng mga datos, kaalaman o impormasyon na hindi nakabase sa damdamin kundi sa katotohanan o obserbasyon. Ito rin ay nagmula sa aklat at iba pang sangguniang pinagmulan ng kaalaman upang maiparating ang mensahe at impormasyon. Bakit mahalaga ito? Una, nagpapalawak ng kaalaman. Ikalawa, nakakatulong sa edukasyon at pananaliksik. Ikatlo, nagpapalinaw sa mga ideya sa lipunan, agham at kasaysayan. Ikalima, paggamit ng kuro-kuro o metalingual. Ito ay nagbibigay linaw sa wika sa pamamagitan ng pagbibigay ng opinyon o suhestyon tungkol sa isang bagay. Sa aking palagay, sa ganang akin, o para sa akin. Lumilinaw ito sa mga suliranin sa pamamagitan ng pagbibigay ng komento sa isang kodiko o batas. Mga halimbawa, una, sa aking palagay, hindi hadlang ang kahirapan sa pag-aaral. Ikalawa, sa ganang akin, maitataguyod mo ang iyong pag-aaral kung ikaw ay masipag at matyaga. Gumagamit tayo ng mga panandang salita sa pagbibigay ng mga kuro-kuro o opinyon. At ang ika-anim, patalinghaga o poetic. Ang patalinhagang gamit ng wika ay ginagamit kapag ang layunin ay pumukaw ng damdamin, guni-guni o imahinasyon. Nakatuon ito sa kagandahan at estilo ng pahayag at madalas ay gumagamit ng tayutay, metapora, personapikasyon at simili. Ito ay masining na paraan ng pagpapahayag ng panulaan, prosa, sanaysay, at iba pa. Mga halimbawa, una, lumuluha ang langit sa paglisan mo. Ang patalinhaga, ang pag-ulan bilang kalungkutan. Ikalawa, ikaw ang ilaw sa madilim kong mundo. Talinhaga sa pagmamahal bilang liwanag. At ikatlo, bilog ang mundo. Hindi lang pisikal, simbolo ito ng pag-ikot ng kapalaran. At ito nga ang anim na paraan ng pagbabahagi ng wika ni Jackobson. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!